Nalalapit na pagtatapos ng Register Anywhere program ng Comelec at iba pang mga paghahanda at update din sa 2025 midterm elections. Ating pag-uusapan kasama si Director John Rex Laudiangco, ang tagapagsalita ng Commission on Elections o Comelec. Director Laudiangco, magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali po, Ma'am Nina, Usec Marge, at sa lahat po ng taga-subaybay ng ating Laging Handa program.
Director Laudiangco, hanggang kailan na lang po ulit ang Register Anywhere program ng Comelec at saan na po sila maaaring magparehistro matapos ang programa maging ang mga OFW po sa ibang bansa?
Bagamat yung ating pong registration ay hanggang September 30, 2024 po, magtatapos na po sa August 31 yung ating Register Anywhere program. So ito pong pribilehiyo na hindi na kailangang umuwi sa mga probinsya, sa mga nayon para magparehistro. Doon na lang sa RAP sites namin ay magtatapos po yan sa August 31. So meron pa naman pong pagkakataon hanggang September 30. Kaya lang kung ikaw ay bagong botante at nagnanais bumoto doon talaga sa iyong lugar, ay uuwi ka doon saan man pong lugar ka nandoon. Kung ikaw naman po ay magta-transfer, hindi ka na rin papapayagan pumunta, wala nang Register Anywhere program sites, doon ka na po sa bagong lugar mo. So ito po yung mawawala dahil kailangan po namin yung natitirang isang buwan para iproseso lahat ng datos na nakalap mula sa Register Anywhere program. Ganon din po sa ating mga kababayan abroad, hanggang September 30, 2024 po ang ating registration.
Sir, hinihikayat din po ng Comelec na magpa-renew ng kanilang registration yung mga deactivated voters. Base sa inyong datos, ilang milyong Pilipino na po ang deactivated na? At posible bang ma-extend itong September 30 deadline ng pagpaparehistro?
Usec Marge, umabot po sa halos 5.3 million ang mga kababayan nating dating registered voter, ngunit kailangang deactivate dahil sa pagpapatupad ng Republic Act 8189. Karamihan po dito o almost 99% ng 5.3 million na yan ay dahil sa hindi pagkakaboto ng dalawang magkasunod na halalan o higit pa. Napakadali naman po magpa-reactivate, ano, Usec Marge, Ma'am Nina. Kailangan lang po magpakita whether dun sa Register Anywhere program namin o dun sa regular registration namin. At kadalasan nga po dun sa satellite registration pa, nagbabara-barangay na po kami. Pati po sa malls, nandiyan na rin po kami, ay gumamit lamang ng nag-iisang form, checkan lang po yung reactivation, susumpa ka lang po at i-verify lang yung identity. Ni hindi na nga po namin kailangan kunan ka ng bagong litrato unless napakalaki po ng pagbabago sa iyong itsura. Yun din po yung pirma kung walang pagbabago at yung ating mga fingerprints, sigurado naman po walang pagbabago yan, so hindi na po kinakailangan yan. Kaya lang po, ang sinasabi nga po namin, maaga naming nilabas ang datos na yan, 5.2 million. As of now po, ang nagpapareactivate pa lang ay wala pang 500,000.
Sana naman po wag nating hintayin yung huling araw ng ating registration sa September 30, tsaka po tayo magsisiksikan ano, para humabol doon sa registration natin. At patungkol naman din po doon sa ating mga kababayan abroad, dati po 1.6 million na kayo na registered dyan. May na-deactivate din po dahil hindi bumoboto, bumaba na naman po ang datos. Ngunit sa kabutihang palad po, meron po mga bago mga 400,000. So more or less, bumabalik po sa 1.6 million ang ating registered voters. Kaya nga lang po, Usec Marge, Ma'am Nina, halos ang datos po natin ay 15 million Filipinos overseas. Sana naman po magparehistro ang kababayan abroad dahil gagamitin na po natin ang internet voting sa May 2025 elections.
Okay. May tanong po ang ating kasamahan sa media po na si Luisa Erispe ng PTV. Nagsagawa po ng end-to-end demo ngayong araw ang Comelec para sa 2025 elections. Kumusta naman po ito?
So far po, maayos naman po na ipakita na yung pong resulta ng halalan mula doon sa automated counting machine at yung resulta ng simulation po doon sa internet voting na kababanggit ko lang po ngayon ay na-transmit ng maayos doon sa sinasabi po naming 6 na transparency servers na. Dati po kasi, Ma'am Nina, Usec Marge, iisang transparency server lang po tayo kumukuha ng resulta. Ngayon po, 6 na. May sariling server ang dominant majority party, dominant minority party, ang PPCRV at NAMFREL, may kani-kanila na pong server. Kayo po sa media, meron na pong nakahiwalay na server at of course ang sa Comelec, yung ika-anim. Yung ika-anim nga po na server sa Comelec, nakamirror pa ang DICT bukod pa po doon sa election results website na itatatag po namin sa parating na halalan. Kanina po sa simulation, napakita namin bagamat iba-iba ang contractor po ng Comelec ng makina, yung ACM, iba ang contractor ng transmission, iba pa rin ang contractor po ng ating internet voting, ay nag-integrate po sila at nakatransmit dun sa ini-intend po natin ng mga servers na nabanggit ko. So doing good po at asahan po ninyo ang patuloy namin pagtetest sa iba't ibang bahagi ng bansa, pati na rin abroad, para masiguro lamang po seamless ang integration ng lahat ng sistemang ito.
Sir, para naman po sa mga overseas Filipino workers, kamusta po ang paghahanda naman sa online voting at maaari niyo po bang ipaliwanag kung paano po ang magiging proseso nito pagdating ng halalan?
Salamat po, Usec Marge, Ma'am Nina. Ganito po, ano? Nagsimula na po ang information campaign ng Comelec sa iba't ibang Filipino communities abroad. In fact, nakagaling na po kami sa Korea, sa ating pong kinakluster po namin yan. Kasama na rin po ang sa Hong Kong at sa Singapore, kung saan ini-introduce na po namin hindi lamang sa Filipino communities, kundi na rin po sa ating mga personnel ng DFA na siyang magsisilbi na silang special electoral boards. Asahan po ninyo ang mas masidhing pag-rollout nito. Ganito po ito.
Napakadali po ng internet voting para lang po tayong ang online banking, ano, kung paano po tayo nagrerehistro doon sa mga online banking platforms at mga payment platforms tulad ng GCash, Paymaya at yung katulad sa Land Bank, ganun din po ang gagamitin natin. Kung ikaw ay overseas registered voter, pupunta ka po doon sa website na itinalaga ng Comelec. At pagkatapos po dito, ikaw po ay magpipinroll. Medyo mahaba po yung period natin para mag-pre-enroll. In fact, pwede ka pong mag-enroll hanggang sa araw mismo ng halalan kung doon mo lang nais mag-enroll. Ang importante po dito, binigyan natin ng napakahabang panahon na mag-enroll ang ating mga kababayan. At bukod po dito, hanggang sa bago po magsimula ang ating halalan o April 12, kasi po 30 days, nauna po sila ng 30 days sa atin po sa Pilipinas, ano, sa eleksyon. Hanggang po doon sa April 11, pwede po silang mag-test voting nang makasanayan nila kung paano gamitin ang internet voting. And lastly po, ang ginagawa po namin dito, asahan ninyo po ang pagro-roll out namin ng mga info materials, instructional materials, mga visual aids sa ating website, pati na rin po sa Facebook at Twitter. At ito po ay para mapadali ng ating mga kababayan ang paggamit at maengganyo sila na gumamit ng internet voting.
Okay, Director Laudiangco, kailan naman po inaasahang ilalabas ng Comelec ang guidelines para sa 2025 midterm elections?
Una na pong mailalabas itong linggo na to ang guidelines po natin sa pagpa-file po ng Certificate of Candidacy at pati na rin po yung Certificate of Nomination and Acceptance ng ating mga sasali sa Party List System of Representation. Dito po kasi masasaad natin ang lahat ng gagawin mula po dun sa anong format ng COC ang gagawin sa filing ng COC mula October 1 to 8. Meron po mga bago dito, siguro po sa inyong pahintulot, unahan ko na yung resolution. Una po sa lahat, nabanggit na ni Chairman Garcia na yung dati nating nakasanayan na withdrawal, tapos po may magsasubstitute dati hanggang November 15, may panahon pa nga po hanggang December, wala na po ngayon yan. Dahil po yung withdrawal ng COC at nagnanais mag-substitute, papahintulutan lamang po ito between October 1 to 8. Meaning po, after ng October 9 onwards, pwede ka pa rin naman mag-withdraw. Pero hindi ka na po papahintulutan ng Comelec na makapagkaroon ng substitute. Ang papahintulutan na lang po ng substitution ay yung dahilan ay yung original na kandidato either namatay o kaya po ay na-disqualify. So ganyan na po ang patakaran para maiwasan na yung mga placeholder na nagugulat tayo, may nag-file ng COC, ibang tao pala ang totoong tatakbo. Ikalawang pagbabago po, sa party list po dati nire-require po natin ayon sa Republic Act 7941 na 5 lang po ang i-file. Kung gusto mag-file ng mas marami, pwede, pero ang minimum ay 5. Ngayon po, sa bagong resolusyon, ang i-require na po ay minimum of 10. Nang sa gayon po, kung meron man po magwi-withdraw, katulad na nakagawian dati, wholesale, buong slot nagwi-withdraw, ay hindi na po papayagan ng Comelec yan dahil may 10 nominees na po kayo At sabi nga po ni Chairman Garcia kanina, kung gusto niyo po, dalhin na lang po ang Comelec sa Supreme Court dahil po para rin ito maiwasan doon sa nangyayari natin merong unang nagfa-file ng mga nominees, then magugulat tayo pag nanalo na may papalit na iba. Ang gagawin nila, magwi-withdraw lahat para lamang makaupo ang kapalit na ito. Nagugulat po kasi ang ating mga kababayan natin na binoto nilang isang party list group, ito ang mga nominado, nung pala pagdating na ng uupo, iba ang papalit. So ilan lamang po yan sa mga pagbabago na gagawin natin sa ilalabas na guidelines po.
Sir, sa ibang usapin naman po, no, maaari niyo po bang ipaliwanag sa ating mga kababayan itong anti-dynasty provision sa BARMM Local Government Code?
Tama po, malinaw po dun sa Bangsamoro Electoral Code na ginawa din naman po sa resolution ng Comelec sa aming implementing resolution na malinaw po yung po kasing mga nominado. Una, doon po sa ating political parties, meron po kasing 40 slots doon po sa ating Bangsamoro Parliament na nakalaan para po sa mga political parties. Meron pong 32 slots din po na nakalaan naman sa mga distrito. Ang malinaw po sa Bangsamoro Electoral Code, kung merong nominado na nakalista, dahil 40 po ang hinihingi doon sa political parties, dapat po dyan sa mga nominado ay walang magkamag-anak up to the second civil degree of affinity and consanguinity. Napakaganda po nito dahil ikalawa pa lamang po ito na anti-political dynasty provision na meron tayo sa Pilipinas. Una na nga po yung sa Sangguniang Kabataan natin na elections na pinapahintulutan up to, pinabawalan up to the fourth civil degree dito po sa Bangsamoro para masiguro na magiging miyembro ng parlamento ng ating Bangsamoro ay hindi magkakamag-anak, bawal po up to the second civil degree ang ating mga nominees po dyan.
May tanong po si Luisa Erispe ng PTV. Ano na po ang update sa misrepresentation case ng Comelec laban kay Alice Guo?
Nakatanggap po, Ma'am Nina, ang aming law department ang isang motion for extension to file yung counter affidavit mula po sa abogado po ni dating Mayor Alice Leal Guo. Ito naman po, sabi nga rin ni Chairman Garcia, kung meritorious naman yung ground, pinagbibigyan naman po ito alang-alang sa due process. So yung original po na kanyang filing na sana na deadline noong September 27, humiling po ang kanyang abogado, I think hanggang September 1 ano, na filing po nito. So pagbibigyan po ito, ang inaabangan na lang po ba namin kasi pagdating po ng deadline na yan, meron ba magfa-file? Ikalawa, sino magfa-file? Yung abogado ba o mismong si Mayor Guo? Yan ang po ang hinihintay po natin at asahan ninyo po, i-report namin sa inyo ano man pong update sa kasong ito.
Okay, sir, mensahe niyo na lang po sa ating mga kababayan na nakatutok sa atin ngayon.
Muli po, sa ating mga kababayan, binubukas po ng Comelec ang lahat ng pinto para sa pagkakataon makapagparehistro, makapagpa-reactivate, ma-transfer, pati na rin po yung mga magpapabago at magpapakorek ng mga datos sa inyong registration records. Hanggang September 30 na lang po ito. Wala na po tayong extension, gaya nga po ng natanong ni Usec Marge kanina, dahil po gaya ng nabanggit ko, October 1 to 8 filing na po tayo ng COC at sa pagitan po ng buwan na yan at hanggang Disyembre ay isasaayos ng Comelec po yung inyong mga project of precincts. At balak po kasi ng Comelec na maging eksakto na ng mas maaga ang bilang ng botante ng sa gayon by December po maaga na kaming makapag-imprenta ng balota dahil 1:1 po ang ating balota. Isang botante, isang balota, walang labis, walang kulang. Kaya nga po hiling po namin sa lahat, hindi pa nakapagpaparehistro, lalong-lalo na po sa mahigit na 5 milyong na deactivate, kayo po ay magpa-reactivate na. Kasama na rin ng mga kababayan natin abroad, 15 milyong Pilipino. Kayo po ay mahalaga ang boses nyo, lalo na mga marino at seafarers, hindi nyo na kailangan po dumaong sa lupa para makaboto. Basta nakarehistro kayo, kung may internet sa barko nyo, kahit kayo naglalayag, kayo po ay makakaboto. Kaya sana po, samahan niyo po ang Comelec sa paghahanda para sa halalan, para po ito sa ating bagong Pilipinas. Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa inyong oras, Director John Rex Laudiangco, ang tagapagsalita ng Commission on Elections o Comelec.